OMG. B Benyela Oh my God, ang taas. Guys, konti na lang. OMG, patay. Oh shit. Patay lang. Oh my God! Daniel, ba't ka nga gamit. May poto sa inyo! Kaya nga! Naawas na! Naawas na, naawas na, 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 hello na. Hindi ko nga magbaha!

아마 홀록부 어, 빨리 무슨 개차?

Pumasok sa aming loob. Pumasok ah? sa aming loob. Yan, ang laki ng puwa, putang ina. Ang laki, ay! Grabe, aapaw na talaga to. Ina, dali na, dali na, alis dyan. Tutik na yan, ah. Uh. Shit, ito na naman, ulo na naman to mawawari uh, naman ng putang mga... Ay, Hayo! Palagay yan! Ano yan! Apaw na! Ang delikado pala yan! na kay Hapay na! Ilalipin din! Ah! Patay. sa ano? sabi tubig! Ah! Yeah, Sabit tubig! Wow! Okay. ah! Oh. Shit! Yeah, Hayo! Oh, I, it, putang ina! It, oh! yung tubig! Oh, on, tubig! Ah! Ha! Lalala, lala. Yo putol. Patay. Yung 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 Oh kaliyo, my wala Shit. sa oh. <laughs> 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 Yan. Apaw na apaw na. Shit. Yan, apaw na din eh. Ay, shout out. Uh, ano nga? Ano Yan, laki na sobra. Ang hmm, putik. At, ha yung tubig daw, ay yung tubo ng tubig. No? Wala din.

雨 marriages as many tiensany a shirt Julie mouths a <laughs> long ium hi a reasons that if there are two Ichi all in the hair Once ia, jar ah the lung Oh, ist ja, giant

But ako. Hindi, ayun ko na muna yan. mag chat chat na ako sa ASG. Ang layo pala na nanonood. Ha?